Pagbati sa iyo. Nakahanda na ba tayo para sa uh, isa na namang paghihimay natin? Ang hawak natin ngayon ay ilang bahagi mula sa sulating A Call Beyond Obligation. Ang misyon natin. Silipin ng mas malalim itong konsepto ng Christian Mission o Misyong Kristiyano. Ano nga ba talaga ito base sa mga binasa natin at uh, bakit tila napakahalaga nito? Tara, umpisahan na natin.
Oo, at ah, isang malaking tanong na sinasagot ng material na ito ay kung bakit ang misyon ano, ay hindi lang basta isa sa mga gawain, kundi ito raw mismo ang sinasabing puso o buhay ng simbahan. Parang ganun, nakasentro ito dun sa tinatawag na Great Commission sa Matthew twenty-eight, di ba? Titingnan din natin kung paanong ang panawagan dito ay parang higit pa raw sa obligasyon. Um, nakaugat daw ito sa pag-ibig.
Unang-una, itong ideya na ang misyon, ang lifeblood, parang dugo na nagpapadaloy ng buhay sa simbahan. Binabanggit nga yung Matthew twenty-eight nineteen to twenty, humayo kayo at gawing alagad ang lahat ng bansa. Malinaw na utos daw ito, ano, hindi pakiusap lang. Ang implikasyon daw, kapag ito'y isinasabuhay, masigla at lumalago ang simbahan. Pero kapag hindi, tila nangihina at nawawalan ng parang saysay sa mundo. Tama ba?
Parang halaman na hindi nadidiligan. Eksakto, oo nga. At ang mas nagpapalalim pa dito ay yung pagdidiin na hindi ito dapat tingnan bilang ano, checklist lang ng mga dapat gawin o isang mabigat na obligasyon lang. Parang yun yung point. Ang pinakaugat daw talaga nito ay pag-ibig. Yan ang importante. Sinasabi sa sulatin na ito ay pagpapakita ng ebanghelyo sa konkretong gawa. Alam mo yon, pagpapagaling, paglilingkod, pagpapatawad gaya ng ginawa ni Kristo. So hindi lang ito pagtupad sa tungkulin, kundi parang pakikiisa mismo sa mas malawak na plano ng Diyos para sa sangkatauhan.
Ah, gets ko. May binanggit ding analohiya rito na um, nakakakuha ng pansin. Isang kandila sa gitna ng matinding kadiliman. Kahit gaano kaliit daw yung liwanag, kayang-kaya nitong pawiin ang dilim sa paligid. Ganito raw mailalarawan ng misyon, nagbibigay ng liwanag at pag-asa sa mga lugar na, ano, puno ng kawalan ng pag-asa, inhustisya o pagkasira. At ang panawagan daw ay para sa bawat mananampalataya na maging liwanag tulad ng sinabi sa Matthew five point fourteen, hindi lang iilang tao, kundi parang bawat isa.
Discipleship o paghubog ng mga alagad.
Kasi ayon dito, hindi raw sapat na ano maihatid lang ang balita. Parang kulang pa. Kailangan daw ng kasunod na pag-aalaga, paggabay, at pagpapalago sa pananampalataya ng mga tumanggap. Ang layunin daw ay hindi lang makakuha ng converts, kumbaga, kundi makahubog ng mga disciples na sila naman ay magiging instrumento rin para sa iba. Isang ripple effect, yun ang term na ginamit.
Oo nga no, napaisip ako dun sa sinabi mong yan. Kasi konektado rin ito sa isa pang malaking punto. Hindi lang daw ito trabaho ng mga pastor, pare o um, full-time missionaries. Ang argumento dito, bawat isang nananampalataya ay may sariling mission field sa opisina, sa tahanan, sa eskwelahan, sa komunidad, kahit sa social media pa nga siguro, no? Ang tanong na iniiwan sa atin ng material ay, haharapin ba natin ito ng may intensyon at tapang o uh, ipagpapasa Diyos na lang natin sa iba? Parang ganun.
At dito pumapasok ang isa pang hamon na binibigyang diin, ang pangangailangan para sa tinatawag na cultural intelligence. Medyo technical term pero importante, kinikilala kasi ng sulatin na ang mundo ay magkakaiba-iba. Iba-ibang kultura, paniniwala, at paraan ng pag-isip. Hindi raw uubra yung one-size-fits-all na approach. Gets mo?
Ah, oo. So parang kailangan mong i-adjust yung approach mo, depende sa kausap mo.
Exactly. Ginamit na halimbawa si Apostol Pablo sa Athens. Doon sa Acts seventeen, hindi niya binasta-basta ang mga Griego. Sa halip, sinikap niyang unawain ang kanilang kultura. Binanggit pa niya yung kanilang mga makata at altar sa di kilalang Diyos.
Oo, naalala ko yan. Para maipakilala ang ebanghelyo sa paraang maiintindihan nila.
Tama. Ang mensahe hindi binabago pero ang pamamaraan kailangang maging angkop at sensitibo. Pwedeng gamitan ng teknolohiya, personal na kwento o praktikal na pagtutulong. Kailangan daw ng karunungan kasabay ng sigasig, hindi lang puro G lang.
Okay, wow. Ang dami nating nahimay mula sa excerpts ng A Call Beyond Obligation. Kung lalagumin natin para sa'yo, um, malinaw na ipinipinta rito ang misyong Kristiyano, hindi bilang isang ano mo yun, side project lang, kundi bilang sentral na elemento ng pananampalataya. Core talaga siya. Ito ay isang personal na panawagan na hindi lang obligasyon, kundi nagmumula sa pag-ibig, yun ang key. Nangangailangan ng konkretong aksyon mula sa lahat, hindi lang sa ilan, at humihingi ng katalinuhan para maangkop sa iba't ibang tao at sitwasyon.
Tama, sakto. At siguro ang magandang pagninilayan na maiiwan sa'yo mula sa ating pinag-usapan ay ito.
Sa iyong sariling konteksto, sa mga taong kasama mo araw-araw, sa mga lugar na lagi mong pinupuntahan, sa trabaho mo, pamilya, komunidad, paano mo kaya maaaring isabuhay o ibahagi yung liwanag na tinutukoy sa mga binasa natin? Paano ito magiging makabuluhan at angkop hindi lang para sa'yo, kundi para na rin sa mga taong nasa paligid mo? Isang hamon yan na um, sulit pag-isipan, di ba?